Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in fi umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang topic natin ngayon mga kapatid ay ang tungkol po ito sa kaibahan ng Waawul Jamaa'ah at uh, Waawul Jam'i. Opo. Kaibahan po ng Waawul Jamaa'ah at saka Waawul Jam'i. No? Ito po yung uh, topic natin ngayon. Dahil po ito sa nakaraang mga uh, talakayan tungkol po sa tungkol po doon sa Iltiqa'us Sakinain, no? Na napag-uusapan doon yung Waawul Jamaa'ah at saka Waawul Jam'i. Una sa lahat mga kapatid, ang Luga Arabiya, ang Luga Arabiya po ay binubuo lamang po ito ng tatlo. Ang Luga Arabiya, mga kapatid, ay binubuo lamang po ito ng tatlo. No? Ito ay fi'lun, ito ay ismun, at ito ay harfun. Okay? Opo. So, ang Luga Arabiya, ang Luga Arabiya ay binubuo lamang ng tatlo. No? Ang Luga Arabiya binubuo lamang ng tatlo. Ismun, fi'lun, at saka harfun. At ito yung al-kalam, no? Anwa'ul kalam na natapik natin sa mga naunang topic natin, no? So, ang Quranul Karim, ang salita ni Allah subhanahu wa ta'ala na nasa Quran Al-Karim ay compose lamang din po ng tatlong ito, no? Yung Al-Quran Al-Karim ay binubuo lamang din ng ismun, fi'lun, at saka harfun. Tingnan niyo po, no? Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, sabi niya, Qul huwa Allahu ahad. Tingnan niyo po, yung qul fi'lun, yung huwa ismun, Allahu ismun, ahad ismun. Tingnan niyo po. So ang Quranul Karim, binubuo lamang siya ng tatlong ito, no?
Okay. So, dito sa ismon, dito sa ismon mga kapatid, dito natin matutunghayan sa ismon na ito, dito natin matutunghayan ang tinatawag nating jam'un, no? Yung jam'un, okay? Jam'un, dito natin matutunghayan sa isim. Bakit? Dahil ang isim ay mayroon siyang tinatawag na mufrad, mayroon siyang tinatawag na muthanna. So, mufrad, muthanna, jam'un. Di ba? Opo. Sa fi'lun, sa fi'lun naman, dito natin matutunghayan ang madin, mudari', at saka amrin. Diyan natin matutunghayan sa fi'lun. Kaya ang wikang Arabic, no? Ang wikang Arabic at ang kawaidul luga, okay? Umiikot lamang sa tatlong ito. Binibigyan lamang niya ng kawaid o rules. Okay? So, ngayon, ano nga ba ang kaibahan ng wawul jama'a at saka wawul jam'i? Ang wawul jama'a, ang wawul jama'a, opo, wawul jama'a, matutunghayan natin ito, itong wawul jama'a, matutunghayan natin ito sa fi'lun. Okay? Ang wawul jama'a. Habang ang wawul jam'i, habang ang wawul jam'i, matutunghayan naman natin sa ismon. Okay? Opo. Ibig sabihin, magkaiba po sila. No? Napakaraming waw sa wikang Arabic. Napakaraming waw. Mayroong wawul hal, wawul atfi, wawul istinaf, wawul kasam. Napakaraming waw. Ngunit, ang gusto nating ipaliwanag, itong wawul jama'a at saka wawul jam'i. Tingnan niyo po, itong sa mga halimbawa ko. Okay? Unang halimbawa ko ay yadhabun. Yadhabun. Itong waw na ito, tinatawag yan na wawul jama'a. Tinatawag po yan na wawul jama'a. Okay? Tinatawag po siya na wawul jama'a. Mapapansin mo na kakaiba siya sa wawul jam'i at malalaman mo na siya ay wawul jama'a kasi kapag nabura ang kanyang or natanggal ang kanyang harfo nun, itong subutun nun, Pag natanggal itong harfun nun, ay nalalagyan siya ng alif. Tingnan niyo po. Nalalagyan po siya ng alif. Dahil itong alif na ito, palatandaan na ang waw na ito, okay? Palatandaan na ang waw na iyan ay wawul jama'a. Palatandaan po siya na wawul jama'a. Okay? <clears throat> Tingnan niyo po dito sa fi'lun ma, sa fi'lun madin. Dhahabu. Dhahabu. Okay? Dhahabu. Tingnan niyo yung haraka ng waw. Sukun. Wawul jama'a po yan. At hindi siya wawul jam'i. Mayroon din siyang alif. Kasi ang alif na iyan, palatandaan na itong waw na ito ay wawul jama'a. At hindi siya wawul jam'i. Hindi siya kabilang sa fi'il. Okay? Dumugtong lamang siya sa fi'il. Tingnan niyo po dito, da'aw. Okay? Tingnan niyo po dito. Dito nagkaroon ng iba't ibang anong mga tao, ng mga estudyante. Yung da'a, da'a, itong da'a, fi'il na naqis. Di ba? Fi'il na naqis, kulang. Okay? Itong da'a na ito, fi'lu madin mabniyun ala al-fathil muqaddar. Mabniyun ala al-fathil muqaddar. Kapag dudugtungan natin siya ng wawul jama'a, magiging da'aw. Okay? Magiging da'aw. Magiging da'aw. Anumang fi'il na madi, anumang fi'lun madi na nagtatapos siya sa alif na nakatayo o kaya alif na nakaganyan, pag nadugtungan siya ng wawul jama'a, ang kanyang tunog ay isa lamang, da'aw. Aw, ang huli niya, aw. Okay?
So, lahat ng fi'lu madin, mga kapatid, lahat ng fi'lu madin, pag nagtatapos siya sa alif, ito man ay alif na nakatayo o kaya nakahiga, okay? At nadugtungan siya ng wawul jama'a, ang alif na nakatayo o nakahiga na ito ay matatanggal. At ang kanyang tunog ay daaw. Tingnan niyo po yung ibang mga, ibang, uh, <clears throat> ibang aya sa Quran, no? Nabanggit sa Quran, ishtaraw. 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 Saan po nanggaling yung ishtaraw? Galing po sa fi'il madi na ishtara. Ishtara. Di ba? Ishtara. Yung aya na raaw, galing sa ra'a. Kaya naging raaw dahil mayroong wawul jama'a na nakadugtong. Okay? Hindi po yan wawul jam'i na kailangan niya ng jam. Magkaiba po yung jam'un at jama'a. Okay? Although mayroon silang pagkakahawig sa pangalan, pero magkaiba po yung gamit nila. Ang wawul jama'a ginagamit sa fi'il, habang ang wawul jam'i ginagamit sa isim. Tingnan niyo po. Salla al-muslimun. Salla al-muslimun. Al-muslimun, yung waw na ito, wawul jam'i yan. Bakit? Dahil ito ay jam'ul mudhakkar as-salim. Okay? So yung wawul jam'i, pumapasok lamang sa jam'ul mudhakkar as-salim. Tingnan niyo po, kapag tinanggal natin yung nun, dahil sa idafa, kakaiba siya dito sa fi'lumat, sa fi'il. Kasi sa fi'il, mayroong alif. Ito wala. Tingnan niyo po. Salla muslimun al-Madina. Muslimul Madina. Tingnan niyo po. Salla muslimun muslimun Madina. Okay, tinanggal natin yung nun lil idafa. Tingnan niyo po. Walang alif. Di ba? Walang alif. Tingnan niyo dito, dito. Ihtafala muslimu al-alam bi'id al-fitri al-mubarak. Tingnan niyo po. Muslimu, yung waw, wawul jama'a, wawul jam'i, I'm sorry, wa huwa mudaf, al-alam mudafun ilayhi. Okay?
<clears throat> So yan po yung kanilang kaibahan, no? Yan po yung kanilang kaibahan. Okay, dito, kung papasok tayo sa tajwid tungkol sa iltiqa, dito mayroon silang mga iltiqa. Mayroong iltiqa po yan. Okay? So, tingnan niyo po, sukun, sukun. Sukun, sukun, no? Pero, ang hukom niya, ang hatol sa kanya ay iskat. Ang hatol sa kanya, iskat. Ano po ibig sabihin ng iskat? Itong sukun na nauna, hindi na babanggitin or hindi na bibigkasin. Habang yung aya, no? Yung aya na asaw, asawur rasul, asawur rasul. Tingnan niyo po, malalaman natin na ito ay ito ay fi'il dahil ginawa niyang mansub ang ar-rasul. Ibig sabihin ito, dalawang ito, yung asaw, compose niya ng fi'lun at saka fa'il. Saan yung fi'il? Ang fi'il ay ang asa. At ang fa'il ay ang wawul jama'a. At ang ar-rasul, maf'ulun bihi. Tingnan niyo po. Kasi kung ito ay isim, kung ito ay isim, dapat sana kasra ito. Bakit? Kasi mudafun ilayhi siya. At ang Quran ay hindi kailanman nagkakamali. Okay? So huwag nating imali ang Quran at huwag tayong magturo ng mali sa mga tao. Ang isang talibul ilm, mga kapatid, ang isang talabul ilm or talibul ilm, no? Ang isang talibul ilm ay uh, tumatanggap siya ng kanyang pagkakamali. At nagpapaturo siya. No? Nagpapaturo siya. Okay? So yun po ang kaibahan nila. Maraming aya sa Quran na <clears throat> halos magka, magka, magkakapareho doon sa issue na iyon. Tingnan niyo po. Da'awul laha. Da'awul, da'awul laha.
Da'awullaha. Tingnan niyo po itong da'awullaha. Okay? Ito po ay composed ng da'a plus wawul jama'a, okay, plus maf'ulun bihi na lafdul jalala. Tingnan niyo po yan. Okay? So, dahil itong waw na ito ay, itong waw na ito, itong waw na yan, sukun po yan. Asal niya sukun. Da'aw. Ngayon, ang problema, mayroong iltiqa'us sakinain. Mayroong iltiqa'us sakinain. At ang rulings, ang kaida sa iltiqa'us sakinain sa dalawang kalima, kasi ang fi'il ay kalima rin siya, at ang isim ay kalima rin, no? Kalima rin ang tawag sa kanya. Kapag nagkaroon ng iltiqa'us sakinain sa dalawang kalima, sa huling litra at saka sa, sa unang litra, okay? Itong alif na ito ay ano lang naman yan eh. Wow, aliful fariqa, palatandaan lamang yan ng wow. No? Kaya ang alif na yan, never mind. No, never mind ang alif na yan. Okay? So, ang kaida nila is tahrik. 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 Awal. Awalu. Sukun. No? Lalagyan ng haraka ang unang sukun. Kaya ginawa nilang damma. Okay? Katulad din ng asawur rasula. Tingnan niyo po, asa, wawul jama'a, okay? Plus ar-rasul na maf'ulun bihi. Tingnan niyo po, pareho lamang. Okay? So, ang kaibahan po ng uh, wawul jama'a at saka wawul jam'i, ang wawul jam'i nasa jam'un mudhakkar as-salim, habang ang wawul jama'a nasa fi'il lamang. Okay? Nasa fi'il lamang ang wawul jama'a. Pumapasok siya sa lahat ng fi'il, yung wawul jama'a. No? Idhabu. Tingnan niyo po. Idhabu. No? Idhabu. So, wawul, yung waw na yan, wawul jama'a yan. Sa fi'il madin, dhahabu. So, yung waw na yan, wawul jama'a ang tawag dyan. Sa fi'il mudari, yadhabuna or tadhabuna. Yung af'alul khamsa, no? Ganyan.
Tadhabuna. Okay? So, ganun po ang Waawul Jamaa'ah, no? Habang ang Waawul Jam'i sa, sa isim lamang siya pumapasok at jam'ul mudhakkar as-salim lamang, no? Dahil wala pong waw sa jam'ul muannath as-salim at sa jam'ul taksir. Okay po? So yun po yung maiksing paliwanag tungkol sa uh, Waawul Jamaa'ah at saka sa Waawul Jam'i. Maraming salamat po sa inyo mga uh, kapatid at uh, sana po magbigay po ng linaw ang paliwanag na ito at uh, ipagpaumanhin niyo po uh, kung natapik natin ito ngayon. So maraming salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.